Hello guys, magandang araw sa ating lahat at umuulan pa rin hanggang ngayon. Medyo nakabawi na ako konti ngayon sa aking karamdaman. Hindi kagaya isang araw na halos hindi ako makahinga. Ito po guys, First Vita Plus. Wow! Ito pong nagpagaling sa karamdaman ko dati at inabuso ko ulit, nagbisyo ulit. Kaya ayaw ko nang maulit guys, ang sakit, napakasakit. Kaya ito, iinom ako ngayon, magtitimpla ako. Minsan naman ako uminom isang araw. Once a day lang. Yun, nare-relax ako. May limang gulay to. Sangkap na limang gulay. May dahon ng malunggay, dahon ng sili, talbos ng kamote, uray kulitis, at saluyot. Limang sangkap at may variant pong na ano, may dalandan, may melon, may guyabano, may wowberry. Ito guys, oh, nilalagay ko na oh. Kaya na pagtimpla. Kung may diabetes ka, any kind of gamot. Kasi galing din ako sa ospital eh. Bago ako nag-take ng First Vita Plus, na hospital ako kulang-kulang isang taon. As in, grabe ako malala. Ito lang ang nakasave sa akin. May limang sangkap na gulay. May guyabano ang flavor din to. Kaya napakabisa po. Hindi ko sinasabing masamang doktor guys ha. Mga kapatid, wala akong sabing masama. Pero the best. Kung alam lang testimony ko, hanapin nyo sa mga videos ko. Ando yung testimony kung grabe ako. Ito ang nagpagaling sa akin. First Vita Plus. Ito po. Eh, medyo okay na ako. Naka, ano na ako. Naka ano na sa Shayna. Medyo okay na ang dibdib ko. Medyo lumuwag na yung hininga ko. Kaya lang, hindi na talaga ako magbibisyo. Hindi, never na, hindi na. Hindi na pwede. Kasi yung anak ko, kalaban ko, sa asawa ko, magagalit. Mga kaibigan ko nagagalit. Inom tayo guys. Ayan. Sarap. Ang sarap nito. Ah. Ang tamis nito, hindi sugar, stevia. Walang sugar to. Stevia po ang gamit. Kaya wala siyang halong chemical. All natural. Cold process ang ginawa sa iniinom ng First Vita Plus. Kaya nakakagaling sa anumang karamdaman. Anti-cancer din to. Sa lahat na may cancer, subukan nyo to. Maniwala kayo sa hindi. Ako nga, grabe ako eh. Hindi ako basta grabe. As in, grabe. Kung gusto nyo matuklasan, hanapin nyo ang videos ko, testimony ko. Makikita nyo yung tsura ko doon. Magugulat kayo. Ganun ako kagrabe sa sakit ko. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Don't forget to like, comment below, share, and follow my reels. At don't forget po, subscribe nyo man ang YouTube ko, please, please. Once again, this is Sir Fernandez. Babu. Thank you.